Ayan, uh, magandang gabi po sa inyo lahat mga idol. So bali ngayon mga idol ay uh, manghuli ulit tayo ng gagamba mga idol. No? Susubukan natin kahit uh, katitila lang ng ulan mga idol. Try natin kung may makita tayong uh, gagamba mga idol. Kahit man lang makahuli tayo ng isang piraso mga idol, pwede na yun mga idol, pandagdag sa gagamba namin ni Bunso. So tara, let's go mga idol. Umulan mga idol, pero hindi tayo titigil sa paghanap ng gagamba mga idol, no? Kahit uh, makakita man lang tayo ng isang piraso mga idol. Ayan. So bali pagsubok to mga idol itong ulan na to. Kaya maghanap pa rin tayo mga idol kahit umulan. Umulan mga idol. Wala. Hindi tayo titigil mga idol hanggat di tayo makakakita mga idol ng gagamba. Sus, kala ko gagamba na mga lods. Ito gagamba kaso maliit. Ito mga idol. Yung mga idol, gagamba mga idol. Good size mga idol. Ayan. So kukunin natin yung mga idol. Sabi ko sa inyo mga idol, kahit umulan, hindi tayo titigil. Hmm. Ano mga idol, nakuha ko na mga idol. So ayan na uh, mga idol, uh, nakahuli pa rin tayo ng isa mga idol kahit uh, umulan mga idol, no. Ayan, dahil sa pagtsatsaga natin mga idol. Kaya kayong mga kabataan, no, kung mag-aaral kayo mga kabataan dyan, sa mga nanonood ngayon, ay uh, dapat ganun din ang gagawin nyo mga idol, no. Uh, pagsipagan nyo mga kabataan sa pag-aaral nyo, dahil uh, sa pagtsatsaga nyo ay makamit nyo rin ang uh, minimithi nyo sa buhay, no, makapagtapos kayo. Ayun lang. So bali hinahantil, hinahalintulad ko lang mga idol, no, sa paghanap ko ng gagamba ngayong gabi na kahit umuulan ay uh, nagtiyaga tayo hanggang sa nakakuha tayo kahit isa lang. So yun lang, maraming salamat. God bless po sa inyo lahat.